Huli.
Mga hilab-hilab din.
Hilab na.
Mga hilab-hilab.
Fish malupit. Kita. Oh. Oh. Oh.
Ay, isa lang.
<laughs> Oh.
Labanan pala yun, labanan.
Laban na.
Mas malaki hari.
<laughs> Yay!
Tiki, oh.
Oh. Additional grouper. Fish on agad. Kalasin mo lang.
Nga ni akalasin.
Ba, makasundot ka pi. Shout out.
Shout out po kay Mrs. <laughs> Lagi na lang si Mrs. nadadamay eh.
Natakas na naman.
Takas na naman po tayo.
Yari.
Hello mga idol, nandito tayo ngayon sa Matandang Sabang. Nandito ako ngayon sa gilid ng Bakawan. Titingnan ko lang kung anong mahuli ko dito kasi medyo malalim na yung spot. Hanggang bewang na dun sa dulo. So andun sila oh. Yung mga tropa oh. Bali, anim kami dito sa spot. Dito <laughs> ako sa gilid kasi malalim na. And try ko kung ano yung mahuli natin dito sa gilid. Ayan yung mga bakawan oh. Ganda dito. Fish on agad. Ano kaya to? Oh, lapu-lapu. Grouper. Ganda. No? Good size. Nasa loob ang ayun. Fish on. Lapu-lapu, wari ko to. Lapu-lapu itim. Sabit mo pa ako sa bato ha. Hindi.
Oh, eh no, nakadali na ng grouper. Oh, putrang isa.
Wow, hilab-hilab din.
Hilab na yan.
<laughs> Ah, hilab-hilab.
<laughs> Fish on. Ang pagpasiba din naman. Oh, laki eh. Mabigat-bigat din. Lapu-lapu. Aba. Lapu-lapu yan.
Honeycomb.
Oh, may nasibad na. Fish on. Butiki. Oh. Additional. Grouper. Dito sa gilid lang. Okay, naga sa likod ko. Good size naman siya. Kala ko walang isda doon eh. Hagis ko sa likod ah. Yun, dali. Strike si grouper. <coughs> Wala dito sa malaot-laot eh. Ito lang kami sa gilid-gilid. So meron tayong nahuli. Ang walang kamatayan. Butiki. Oh, nandito rin pala sila sa gilid-gilid ng bakawan. You know. Napakatao kasi nun. Lahat ng dumaan, dala. Kaya kadalasan yan ang nag-strike sa mga lure natin. Kahit maliit. Kas lang tayo ng kas. Ginagawa ko, naglalakad ako ng unti-unti habang nagkakas. Parang ganun, ipod ako ng ipod. May bait fish dito. May mga nanginginain. Hagisan ko. Baka bagaong.
Gilid na oh. Wow, butiki. Fish on. Liit pa. Boryaka. Ayos lang. Maganda talaga yung may mga bato. Doon kasi nagtatago yung mga mamaw. Meron ulit oh. Ha! Talon pa eh. Fish on. Tumatalon-talon pa. Butiki. Ay, nawala na. Di man lang nakapagpa-picture. Mainit na. Oo, mainit na. Sinabit. Yun lang ka masama dito pag nasa mababaw ka eh. Maraming bato. Madaling isabit. Fish on. Another one. Siguro pang 20 ko na to. Yun. Liliit pa naman ang tiki dito. Hindi mapakinabangan. Duin ko na si Luther. Malalim na dun sa kanyang ano, pwesto. Meron kasing mababaw, may malalim, so delikado. Tawagin ko na siya. Sabi ko bumalik na kasi mabilis yung high tide. Huli natin oh.
Giant tiki.
Iliw. Sumabit sa ano.
Pati iliw oh, dala.
Pati iliw, dala. Ang huli namin. Pati ito, si Ortin.
Starfish pa. Ito malupit.
Sa mahira eh.
Pakita yung ano mo, yung pangmalupitan mo.
Kaya nalaglag yata yung ano, meron.
Yeah. Oh, Uy!
Oh!
Oh! <laughs>
Nakatabo pala.
Ay, isa lang.
Sa daw.
Oh!
Labanan pala yun, labanan.
Labanan, labanan.
Laban na.
Mas malaki hari niya ay.
<laughs>
Labanan.
Andun pala. Sabi ko na nalagay sa bag ay.
Doon ba? Madaya.
Tago pala.
Ayan mga idol, oh.
Shout out.
Nalagay sa...
Tayo, CP.
Yes.
Yung mga huli namin.
Yan ang tagal yata ibang.
Huli ko tatlo.
Dami.
Hindi, ano yan?
Kaya mga boss, yung huli namin, oh.
Inigit mo si Lutang na.
Talaga naman mga mamaw.
Ay,
Ano pa yung asan na yung sigara sa malaki dyan?
Yan.
trabaho yata.
Yan ang malaki.
Iyan!
Oh.
Oh.
Yan boss, oh. Apalaki pa natin.
Oh, may tiki oh. Yay! <laughs>
Ayan, pauwi na po kami. Ang dami naming huli. Ang dami nilang huli. Ako tatlo lang. Lalaki ng lapu-lapu nila. Grabe. Sarap ng sweet and sour. Ganda yung spot nila. Napuntahan nila agad. Ako sa tabi lang. Kaya mas maganda talaga nauna ako sa spot. Yun mga. Laki.